Ng gabi mga brods, mamana na naman kami. <laughs> Yan kami sa spot. Si Brodo. Parekoy. <laughs> Ha? Ito mga kasama natin mga brods, mamana naman kami. <laughs> Dito kami sa spot. Buti na kumalma na. Dito kami. Ha? Punta kami doon sa kabilang isla.
Dapat ako isda, kingkoy.
<laughs> Mamana naman kami mga brods. Sa malapit lang. Hindi pa nakadayo. <laughs> Ang pangulam mamaya. Kahuli na naman ito ng muong parekoy. Libre na naman sa ulam ng muong.
Lagi sa pool.
No, kalma na. Humina na yung amihan.
Wala, mga
Dito lang muna kami sa malapit. Yung spot namin, puro bato.
Anong ginatang mo? Magbumagyabot.
You know, papunta kami doon. Mamaya, sana makakarami ng ano, kahuli ng pusit.
Yan, balik na
Kasi malalaki yung pusit ngayon eh. Season ng pusit lumot. Sana makadali. Bas na pa ano na, pa high tide na. Yung mga brods, sama natin. Oh. Mamaya na lang. Mga brods, uwi na tayo.
Matama pa rin punta ko isang alokos dito ah.
Huli natin. Hi, dami.
Da katama iyat.
Ha?
Tapos.
<laughs> Mga brods, ang huli natin, no?
Kanugon pa unta kabawi na kunta to.
Ha?
Bawi-bawi na kunta.
May pusit tayong isa. Nahuli.
Ramdugang pa kunta.
<laughs> Goda?
Tama mo?
Remedyo da. Pang-ulam na talaga mga brods. Ang huli natin. Si Parekoy, dumiretso pa doon sa ano. Ano?
Si pare ko yun, pang lalagpas na.
Ha?
Naglagpas na.
Ha?
Pang-ulam na din. Eh, damo daw. Pwede na, pang suya na.
Oh?
Huli ng kasama natin. Oh, pang-ulam na din. Malaki-laki yung pusit mong isa.
Hmm. Dokod kayo na, nabilas kami siya.
Kaboy da.
Oo, mabuhay-buhay pa kong tara.
Tawag nga kaboy ka, entek. Sa lawod. Uy, ila lang galing.
Kami dito niya.
Hindi na itong pagkuhan mo gina sa piliw.
Di lang dito, sa may kuyapuhan.
Ah.
Sayang.
Mga brods, mamaya na lang. Mag-abang na lang. Pag-uwi. Sayang to. Mga brods, nag-uwi na tayo. Yung huli ko. Yan o. Marami-rami din. Marami na yung pang-ulam oh. May seashell pa.
May saan ka tayo?
Oh.
Ha?
Wala.
Ano yan dala mo?
Tuwad.
Sabong?
Oh.
Sabong?
Pa mga brods. May mga seashell tayo oh. Oh.
Ano si Shelia tayo?
Tuwad. Itong huli natin oh. Yan. Yan oh. Oh, pusit natin na huli. May adobuhin na naman tayo. May adobuhin naman tayo mga brods. Oh, pusit natin ang lalaki. Saan pa yung isa? Dalawang piraso to eh. Oh. Ah, kulang-kulang din tayo 2 kilo. Pang ulam. Libre na naman. Kahit maliliit lang. Pwede na. Pwede na naman pang ulam mga brods ng ilang araw. Yan oh. May seashell pa. Thank you Lord sa walang sawang biyaya oh. May pusit pa. May aadobuhin pa. Para bukas. Yan mga brods, ang ating lulutuin mamaya. Magpiprito tayo. Pusit, adobuhin niya natin. Yan oh. Sarap-sarap niyan. Ito.
Tapusin ko lang itong tanda na.
Sasabawan natin. May lapu-lapu oh.
Malaki.
Maliit lang.
Pula po tayo. Isang piraso. Si Mrs. oh. Busy pa mag balot ng lumpia para bukas.
Hi. Yeah. Para sa church fellowship.
Lumpiang
But I could, it's chicken Shanghai.
you know? Lumpiang Shanghai. Chicken.
Yeah.
Busy busy pa si Mrs. May pansit pa dun oh.
<laughs> Happy birthday.
Merienda. <laughs> Sino kaya may birthday?
Happy birthday.
Ganyan lang pala yung balot oh.
Yup, of course.
Merienda natin mamaya mga brods. Ligo muna tayo. Yung mamaya lang mga brods, magluto pa tayo. Maligo mga. Makakakuha din kahit maraming kati-kati sa dagat. You know, pusit.
Bakit?
Laki, maliit ng huli natin. Wala na yung malalaki. Tapos na yung season. At least nakakuha kahit isang piraso.
Nang ano love?
Pusit. Tapos ng season ng pusit. May lang mga brods, maligo muna tayo.
Yup.
Pang-abang na lang pagluto. Shout out sa inyo. Pa-subscribe naman mga brods.
Mga brods.
Mga brods, kain tayo. Luto na yung ato natin, oh. Yung pusit na sinabawan. Sarap niyan. Oh, may ano pa tayo. Pansit. Galing birthdayhan. Saka yung ginataang tagutungan. Maraming pagkain naman ito mga brods. Marami ang pagkain natin ito. Ito ang ating nilalagang pusit. Nilalagang seashell, oh. Seashell saka yung pusit na adoboy natin bukas. Para lumambot. Ang ating piprituhin. Oh. Yan, oh. Pang dalawang araw na ulam.
Pangtipid.
Tipid-tipid na rin. Yan mga brods, kakain tayo.
Labo.
Sarap ng ulam natin. Sinabawan ng isda. Para sa hapunan.
Patuluin mo nga ito.
Kain tayo. Kainan tayo mga brods. Ayan, mga brods, hanggang dito na lang.
Shout out sa ating mga silent viewers dyan. Shout out sa walang sawang suporta sa mga kaibigan natin. Mga OFW. Mega mega shout out. Ganon din sa ating mga
Sabi ko sa'yo, ayusin mo mag-ano eh.
subscriber, mga taga-suporta. Pa-subscribe naman mga brods. Kain na muna kami. Hanggang dito lang muna mga brods.